May tarantado po nagnanakaw sa aming bahay. Hindi ko kilala to eh. Tignan natin yung pagmumukha niya.
Hindi mo guwap.
Putang ina! Astig oh! Ang gwapo na itong taong to ah. Uy, sino ka ba?
Uy! Ay!
Putang ina!
Oh!
<laughs> Kala ko gwapo ka!
Kumingay! Ako si Cyclops! Hinahanap ko ang mga taglay na kapangyarihan dito sa pamamahay na to dahil marami naliligaw na kaluluwa simula ng November one at November eight. Dinanas ko ang mga kamatayan, ngunit nandito ko para bumalik para maging si Cyclops. <laughs>
<laughs> Putang ina mo.
Ano?
Cyclops.
Nakikita mo yan? Yan ang nag-iisa kong mata dahil sinundot yan ng Dracula. <laughs>
<laughs> Tignan mo, sa ganyang side, napakagwapo ng mukha mo.
Oh! Oh, pag gumanyan na.
Tumingin ka hang harap, <laughs> mukha ka ng tite.
Oh! <laughs> Pero susundot ako. Dali, tumatabing nga. Oh. Oh, nakita mo yung kagwapuhan ko. Wala nang mas dadaig pa kahit sa number four. Tingnan mo yung ilong mo, oh. Mukha kang gago. <laughs> Akin na to. one two to eh.
Magkano yan?
one two.
One to sawa.
Sir, may, maayos po natin to, sir, pag na, kasi, nag-short lang po yung ilalim.
Nag-short. <laughs> Lumiit.
Nag-short. Nag, lumiit, ayan, oh. Kaya, kaya na, nakalagay, oh.
No, nagsuot ng short.
Ano ba yan? <laughs> Hindi ko mabasa. Ano ba yan? Oh, input daw. Kasi ang input dapat nilalagay sa caution para mag-spark lahat ng sumabog na.
<laughs> Ah, ganun ba yun?
Oo, kaya nga input eh. Ang input nilalagay sa R. Yung R, Rhea. Yung L, lansangan.
<laughs> Gago.
<laughs> Ayan, output yan eh. Kailangan yung output laging nakalagay dito sa input. Kasi pag pinagsama yan, nagiging put-pot. Ano?
Ano, maglinis ka na!
Maglilinis na ako. Wala akong sweldo rito. Itapon mo na to, oh. Mahalaga yan para sa kalikasan. Ang ina mo.